May pakialam ba ang Diyos sa ating bansa? Siyempre, oo. Pero baka magulat ka, nakalagay mismo ito sa ating Constitution. Ang declaration sa preamble ng ating Constitution ay ganito: We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. Ayon sa ating Constitution, kailangan daw nating sambayanang Pilipino ang tulong ng Diyos. Tayo lang ang bansa sa buong mundo na may constitution na kinikilala na kailangan ng tao ang tulong ng Diyos. Sa maraming bansa, hindi binabanggit ang Diyos sa kanilang constitution. Pero sa ating constitution, kinikilala natin ang personal na Diyos, ang Almighty God. Makadiyos tayong bansa. At inaamin natin sa Constitution na limitado ang kaya nating gawin bilang mga mamamayang Pilipino. Kailangan natin ang tulong ng Diyos. Hindi tayo malayo sa sinabi sa Book of Micah sa Old Testament tungkol sa pangangailangan ng mga bansa ng tulong at karunungan mula sa Diyos. Ito ang sabi sa Micah 4:2. And many nations shall come and say, Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, that He may teach us His ways, and that we may walk in His paths. Isa tayo sa mga bansa na yan na kailangan lumapit sa Diyos para turuan niya tayo kung paano pamahalaan ang bansa. Kaya mga kaibigan, sa bawat isyu ng ating lipunan, sa bawat suliranin na pinagdadaanan ng ating bansa, hindi tayo nag-iisa. At kung pipiliin natin ang mga lingkod bayan na marunong ding humingi ng tulong sa Diyos, at sama-sama tayong mananalangin, sigurado ako, tutulungan tayo ng Diyos. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.